Yung palyo. Palyadong palyado. Naka-aircon ba?
Hindi,
Aircon mo nga. Diba?
Baka mamatay yun.
Ha?
Mamamatay.
Mamatay pag naka-aircon? Oh, grabe eh. Grabe. Subukan natin bunutin itong oxygen sensor. Bunot na. Tingnan natin kung dito problema. Oh, walang react. Walang reaction, idol. Yun, mayroon. May reaction. Bago spark plug to.
Hindi pa ako magpagpalit.
Meron. Ito, isa patay mo ng aircon para walang persa. Yan, dito tayo duda, idol. Kasi nga pag binunot mo siya, hindi nagre-react to. Ngayon ang ano natin, pagpalitin natin itong dalawa. Yan. Kasi pag binunot mo siya, oh. Oh. Tingnan natin. Binunot siya. Walang reaction. Walang kuryente. Yan, subukan natin. Pagpalitin na lang muna. Pagpalitin natin. Okay, salpakan mo tayo. Ito.
Soft drinks daw.
Dito na. Kali ko init.
Ano yan?
Okay, start. Testing. Yan, palitan natin.
Hindi man sinara. Pumasok.
Gamit ito surplus.
Bukas, bar, bukas! Hindi, may kukunin.
Mayroon pa rin siya. Tanggalin mo nga ito. Tingnan mo nga ito lahat kung may talon. Tingnan mo kayo may talon. Tapos check natin spark plug. Wala pa daw siya napalitan ng spark plug. Check na rin ito yung spark plug mga idol. Tapos lunes tayo throttle body.
Da, yung support pala niyan.
Road test pa yan.
Ay,
Bahala ka dyan. Sige. <laughs>
bago. Ito, ano yan? Ginawa na tayo. Hindi, nauna yan, pre. Nauna ko yan.
Yun, may leak. May talon siya yun, oh.
Nauna ko yan siya.
May leak siya.
Kasi ayaw niya dati eh.
Yun, oh, mayroon. Mamaya isili ano natin yan.
Ayaw.
Wala. Yan, patay mo na.
Ano ba?
Gumanda na siya. Aircon mo nga, subukan mo aircon.
Ayaw naman siya.
Ang baba. Ang baba ng minor. Pero hindi katulad kanina na halos mamamatay. May nginig sa cleaning lang throttle body. Tapos sira ito isang ano. Oh, may kuryente siya. May kuryente siya. Oh. Patay mo na. Check natin yung spark plug. Oh, check yung spark plug. Patay mo na. Tapos linis throttle body. Ito, linis na natin map sensor.